Magandang araw, nais kong ibahagi ang aking talumpati na pinamagatang Ang Sakit ng Ating Lipunan. Upang talakayin ang isang malalang sakit na kumakalat sa ating lipunan, ang korupsyon. Ito ay isang kanser na sumira sa ating institusyon, nagpapahirap sa ating ekonomiya at nagpapahina sa ating moralidad. Ang korupsyon ay hindi lamang isang krimen, ito ay pagtataksik sa tiwala ng publiko. Isang paglalapastangan sa mga prinsipyo ng mga katarungan at pagkapantay-pantay. Sa pamamagitan ng talumpating ito, nais ko magmulat sa kamalayan, magpukaw ng talakayan, at mag-udyok ng pagkilos upang labanan ang korupsyon ng ating bansa. Ang korupsyon ay nagpapakita ng iba't ibang anyo. Ito ay maaaring magsimula sa maliit na suhol upang mapabilis ang transaksyon o sa malawakang pagnanakaw ng pondo ng bayan. Ang mga opisyal nagbubulsa ng pera para sa kanilang sariling interes, ang mga negosyanteng nagbibigay ng kickback upang makakuha ng kontrata, at ang mga botanteng nagbebenta ng kanilang boto ay lahat kasabwat sa pagpapalaganap ng korupsyon. Ang mga ito ay nagpapahirap sa mga ordinaryong Pilipino na nagsisikap maghanap buhay ng marangal. Ito ay naging sanhi ng pagkawalang tiwala sa gobyerno at sa mga institusyon nito. Kailangan natin kumilos upang sugpuin ang korupsyon. Dapat nating palakasin ang ating mga batas at institusyon upang maging mas epektibo sa paglaban sa korupsyon. Dapat nating itaguyod ang transparency at accountability sa lahat ng antas ng pamahalaan. Dapat nating turuan ang mga kabataan tungkol sa panganib ng korupsyon at ang kahalagahan ng integridad. Sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos, makakamit natin ang isang Pilipinas na malaya sa korupsyon. Isang lipunan kung saan ang bawat isa ay may pantay na pagkakataon na umunlad at magtagumpay.